Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Sa video na ito, gagawa tayo ng dinuguan na isaw at balun-balunan ng manok. Swak na swak ito sa panlasa ng mga Pinoy at siguradong pampagana sa kahit anong handaan o simpleng ulam lang. Unang gagawin natin guys ay papakuluan natin ang isaw at balun-balunan sa isang basong tubig at saka lalagyan nyo ng suka. So dito para mas malinis yung mga isaw natin at saka siguradong wala tayong makukuhang mikrobyo. So habang pinapakulaan natin guys ay ipinaprepare din natin yung mga gagamitin natin tulad ng bawang, sibuyas, suka at paminta. So kasama na rin guys yung syempre dugo ng manok. Yun yung pinaka-ingredients natin dito sa ating dinuguan na manok at isaw at balun-balunan. So igigisa na natin ang bawang at kasabay nito ang sibuyas. So pagkatapos nating magisa itong bawang at sibuyas ay idadagdag na natin guys ang nilutong isaw at balun-balunan. So nakita nyo naman guys ay nahiwa-hiwa na natin ng maliliit yung ating mga isaw. Syempre para mas madaling kainin. Gigisahin lang natin itong balun-balunan at isaw at dadagdagan ng pampalasa. So yung pampalasa na ginamit ko lang dito guys ay patis. So kailangan ay sukatin nyo o katamtaman lang yung ilalagay nyo para hindi sobrang alat ng ating dinuguan. Then, syempre may kasama na rin, diba? Habang pinapakuluan natin kanina ay nakita nyo naman naglagay tayo ng suka. So medyo maasim-asim na talaga itong ating dinuguan na isaw at balun-balunan. Kapag brown na itong ating isaw ay ilalagay na natin ang dugo ng manok guys. So ito ang dugo ng manok. So nakuha namin ito na mga 5 manok kasi yung kinatay namin. So ganito yung ginagawa namin guys kapag magkakatay kami, kinukuha na rin namin yung dugo at gagawing dinuguan na manok at balun-balunan tsaka isaw. So after nyan ay dadagdagan natin ng tubig na isang baso. Then papakuluan lang din natin siya. Maya-maya ilalagyan na rin din natin ito ng suka. Hayaan lang natin kumulo at halu-haluin natin itong ating dinuguan. At maya-maya makikita nyo na na naluluto na yung dugo nito guys. Kapag luto na ay makikita nyo na medyo namumuo na siya guys at kumakapit na siya dun sa isaw. Then ilalagay na natin yung last, yung talagang masarap na sili para mas masarap tayong kumain. So ito lang guys yung recipe natin sa paggawa ng dinuguan na manok at sana ay nag-enjoy kayo panoorin ng aking video. Kung nagustuhan mo ang aking video ay huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at mag-comment para sa chance na manalo ng GCash. Kaya huwag mag-skip at panoorin ito hanggang dulo. Maraming salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na video.